So, ayan guys, katapos lang namin kumain. Ito ang mga pagkain ng mayayaman. Hindi na kami kumakain sa lab, sa, sa bahay. Sa labas na kami kumakain. Araw-araw yan. Three times a day yan, ha? Sa labas na kami kumakain. Nandito kami sa pinaimbe, naimbes kong Burger King. Ayan. Sa Burger King to. Para McDonald's din siya. So, nandyan yung mga bata, naglalaro sila. Andito si Wing din, kasama ko. Ayan. So, ito yung pagkain ko. Oh, naubos ko na. Oh, ayan. Ito siya, i- ibibigay ko na lang to siya. Kakainin ko muna. Ibibigay ko to siya sa, sa mga, tawag niyan?
Ah, mahirap.
Mamahihirap.
<laughs>
Hindi, alam mo yung pagpag? Alam mo yung pagpag? Pagpag?
Ah, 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 tira-tira.
Yung tinatapon ng tira-tira ng mga tao, yung mga Jollibee na tira-tira, kinakain niya ng maha- mga mahihirap. Mm.
Aha, ayun ba yun?
Oo. So, ito itatapon lang namin yan. Iyan ang mga bata, hindi na sila kumain. So, ganon lang guys. Hindi ko na kayang ubusin siya. Wala dito si Che. Sayang. Dahil kung nandito yun siya, kompleto na naman ang mayayaman, di ba? Mm.